Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ni Doctor Rob Rances. Sabi niya, grabe kasi magtrabaho si B B M sabay tawa. <laughs> Isinare lang niya uh, ang post Remali Guaras Bong Hanoy, Senator Rodante Marcoleta M. Ito, ang post ng taga Cebu tungkol sa ginawa ni V P Sara at ni President Marcos pagkatapos ng matinding lindol sa Cebu. Malaking kaibahan. Oh. Remali Guaras Bong Hanoy. Ito. My family are from Medellin, Cebu. Sara arrived here very early, bringing a lot of relief goods all the way from Davao, while Bongbong only came to inspect. <laughs> Anong klaseng? Grabe talaga magtrabaho ang presidente. Kasi ang hindi siya sigurado kung may lindol o wala eh. Hindi, naglindol ng gabi. The following day, nagsasalita kung ano-anong sinasabi niya. Tapos sabi lang niya na, may lindol yata sa Cebu. Eh, ganyan na talaga ang panahon. Magtiis-tiis lang tayo. Pumunta siya sa Cebu just to inspect. What kind of leader do we have? Anyway, maganda rin itong nangyari kasi mai kitang-kita ng taong bayan ang kaibahan sa pagiging leader ni V P Sara at ng Pangulo. Pero niya, kakaunti ang budget of the Office of the Vice President. Kaya lang mabilis. On the ground kaagad ang Vice Pangulo. Ang Pangulo natin, sakay o eroplano o helicopter ba, nag-inspect lang. O ito. Sara <laughs> arrived here very early, bringing a lot of relief goods all the way from Davao, while Bongbong only came to inspect. We, the people of Cebu, will never forget this. We don't rely on politicians. We Cebuanos can survive on our own and with the help of our fellow Cebuano. But after the earthquake, it was only Sara who truly showed sincerity. That's something we will never forget. And we will remember it when the time comes to give back.
Mabuhay po kayo, V P Inday Sara. Ipinapakita nyo talaga ang tatak ng Duterte. Kahit kakaunti ang pundo ngayon ng Office of the Vice President, eh may pera man naman ang City Government of Davao. Yan na po ang tatak Duterte. Time and again, napatunayan nila yan. Noong Yolanda, ang unang dumating na tulong galing sa Davao. Yung ating minamahal na Tatay Digong, Mayor Duterte, siya ang nauna doon. Ngayon, with this calamity sa Cebu, tatak Duterte pa rin namamayagpag. Ano naman itong tatak Marcos? Inspection lang, ganun lang. Tapos, may bata na umiiyak, may hawak na placard. Please, we need food and water. Wala man lang naibigay kahit ni kapirasong tinapay or tubig, kaya ang ibinigay lang tissue paper. Pampuna sa luha. Aanhin niya yung tissue paper, Mister President. May awa ba talaga kayo sa mga nasalanta ng bag, uh, lindol? Magbibigay naman lang kayo ng bigas. Ibebenta nyo pa ng twenty pesos. O ayan. May sakuna na nga, ipagmamayabang nyo ba na B B M, twenty bigas meron na. Hindi nyo na ba lang kaya na ilibre na lang muna? Nasaan yung mga pundo ng ang dami nyong pera dyan? Bilyones. Ibebenta nyo pa tig twenty. Ano ba naman yan? Ay, nako. Anyway, eh, magtis tayo. Ah, ako, kasalanan ko. Bakit ko siya binoto eh? Akala ko, oh, like father, like son. Yung pala. <laughs> The greatest budol in our nation's history. Okay. People who reacted. Ito natin ha. So ito na. Yung people who reacted, seventeen thousand people. Uh, fifteen thousand ang nag-like at nag-love. Meaning to say, yung ginawa ni V P Sara na agarang pumunta, nagdala ng a lot of relief goods, two thousand naman ang tumatawa. Tinatawanan nila <laughs> ang Pangulo. Okay. Uh, Janice Mejias, may dala po si B B Ma'am, tig twenty pesos kilo na bigas. <laughs> Ah, grabe. Daryl Otlang, parang inspector ang dating. Kasi inspect eh. <laughs> Tapos nag-pledge. In fairness sa presidente, may pledge siya sixty o six hundred million. Hindi ko na ma- nabasa ko lang sa post. My pledge of love cannot be broken.
The precious uh, that fills my feeling, the love that binds our hearts together. Na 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 na, my pledge of love. Yeah, hanggang pledge lang ang Pangulo. I don't know kung kailan darating yung, uh, baka mamaya mapunta na naman sa mga politiko yung uh, milyones na yan. Mm. Enseb Zol, B B M camera ap- appearances are all staged. You can see in his eyes the guiltful skill he has that fine-tuned by his wife Liza. At the end of the day, he and Liza are just laughing while they are having the session. To Jenaline Tan, to see is to believe daw, and beside, maka Duterte daw <laughs> kasi ang Cebu. Correct! Wala, tingnan nyo, nanalo si Governor Pam Baricuatro. Duterte country talaga ang Cebu. Klaro. So, Cebuano helping fellow Cebuanos. Oh, ang roots ng mga Duterte from Cebu o Bisaya. I think Leyte na ipanganak. Kaya ganyan ang pagmamahal ng mga Duterte sa mga kapwa nila Bisaya. Tulong kaagad. Eh ang Ilocanong presidente, <laughs> inspection lang, magbigay lang ng tissue sa batang umiiyak. Ay nako, magtiis na lang tayo hanggang twenty twenty-eight. Nabudol tayo. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang uh, income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Uh, panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni ang saging lakatan ni Manoy Boy nga una niyang tanom nga namunga na. Ug mao na ni siya ang giputos o giputos gyud para nga sinaw ang iyang bunga. Sunod-sunod na gyud ang pagpamunga sa among saging lakatan. Karon mao na sad ni ang ikaduhang tanom ni Manoy Boy nga saging lakatan. So namunga na sad ni ang ikaduha niya nga tanom. So ulahi na ni nga gitanom ni Manoy, apan namunga na oh. So walo siya ka sipi. So pagaputoson ni Manoy karon.
Ibiti no pa. Wa, trabaho ko anak kay.
Wala makakuan.
Galit?
Taga isa ina tag isa ni isa bang no.
Nalang kumabot eh.
Yes, Papa.
Oh, tingkat ingkali.
Sa Ginoo nga nangunod na gini nga among saging.
Oo.
Oh, og makawas na gyud mi ani sa kalisod. Og gawas sa lakatan nang na nanom ko gyapon mi kape aron nga makadugang pod sa among kalisod ug mangunod.
Mm.
Ug maka awas mi sa kalisod, makapaeskwela pa mi sa among mga anak.
Oo. Pila diay ni Manoy kapunuan ang imong saging lakatan?
Ni one hundred.
one eighty.
Oh.
Oo, so daghan-daghan gyud. Susunod-sunod na Manoy ang pagpamunga sa inyong saging lakatan ba?
Ah, sunod-sunod na gyud pagpangunod sa wala, uh, saging.
Mm. So tanan na namo nga atong saging lakatan Manoy ba bisan sa amoa.
Mm.
So salamat kay Manoy.
Oh, salamat gud kaayo. Salamat pud sa Ginoo ug sa nagtan-aw sa video.
Oo. Oo, sa nagsuporta.